Kaya nagalit siya sa akin. Sabi ko hindi yan yung original na ugali. <laughs> Original na ugali.
What if wala akong kakilala sa loob na tulungan ako para kausapin ko anong nangyari sa GCash account ko? I'll probably
Ako naman guys, wala naman akong kakilala sa GCash. <clears throat> Pero napablock ko yung number na yun. Kailangan merong dedicated na customer support or customer service itong GCash. Kasi ang problema is wala kayong matatawagan kaagad na agent, no, yung kakausap talaga sa'yo, no, para maayos yung problema.
Kung may pera sa GCash, i-withdraw mo na yung pera mo and put it somewhere safe. Bakit nga ba nasabi to? Last week, or was it 2 weeks ago, yung GCash account ko, unfortunately, was restricted by GCash. And yung funds ko doon ay na-stop ng ilang araw. And yung customer service nila is not really helpful at all. And the only reason na natulungan ako or naayos ko siya was because I know someone working mismo sa GCash.
Yun, good guys, and then pumuli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn channel. Eto, no, may nag-share sa atin ng, nag-share sa social media ng kanya experience. And sinasabi niya dito na i-withdraw nyo na yung mga pera ninyo papunta sa ibang platform. Huwag sa GCash. Bakit? Kasi sinasabi niya dito na may nangyari sa kanyang GCash account. Marami sa atin may mga GCash account din, no? And pag narinig natin yung ganitong statement na nag-warning, medyo kinakabahan tayo. Pero panoorin muna natin ito, no?
GCash suddenly restricted my account and I cannot open the account, I cannot withdraw my cash, I cannot.
So, na-restrict daw yung kanyang account. Maraming dahilan kung bakit nare-restrict yung account. Pwedeng may nag-report sa'yo at na-verify ng Google, na-verify ng GCash, no, na may mga proof yung nag-report sa'yo. Usually, i-restrict nila yung GCash account mo. And kung ano man yung pera na nasa loob nun ay mawawalan ng ano, mawawalan ka ng access, hindi mo magagalaw. Ikalawa, pwedeng may mga suspicious na activity yung account mo. No, pwede rin ginamit halimbawa sa scamming. Pwedeng ginamit ng ibang tao kung hindi man ikaw. Kasi 'di ba, pag minsan nahack yung mga Facebook natin, may kakilala ko dito nung nakaraan lang, sobrang laki ng nakuha, no, sa mga kaibigan niya dahil pati ako, muntik na niya mahiraman, buti nag-verify ako, no. Kaya warning din sa atin, no, pag may mga kaibigan tayo na biglang Hindi naman siya ganon. Hindi naman siya yung tipong nanghihingi sa'yo parati ng pera, nanghihiram. Wag na wag nating basta-basta papahiramin kung bigla na lang siyang nanghiram ng pera sa'yo ng ganon-ganon lang. No. Ang gagawin nyo, humingi kayo ng proof, i-video call nyo, mas maganda. Pag ayaw nyo mag-video call, ayaw nyo mag-forward ng mga, o sabihin na natin ayaw niyang magpa-verify sa'yo, automatic scammer yan. Muntik na ako magbigay sa kanya. Sinabi ko wala akong masyadong cash. Ito lang yung nandito sa GCash ko. Sabi niya okay na yan, pwede na yan. Pero nagduda ako, sabi ko baka pwedeng pa-forward muna ng video mo ngayon or itawagan kita. Tatlong ulit ko siyang tinawagan, pero hindi siya sumasagot. Ang ginagawa niya, nag-forward siya ng mga video na sa tingin ko hindi naman kinunan nung mga araw na yun. No? <laughs> Kasi yung pinorward niya maaraw, eh nung mga oras na yun, medyo umuulan-ulan. So, sabi ko baka hindi totoo ito. Kaya nagalit siya sa akin. Sabi ko hindi yan yung original na ugali. <laughs> Original na ugali nung dating o yung mismong owner ng account na ito. Sabi ko ganun. At nagalit siya sa akin. Sabi niya, ganyan, yun lang naman hiningi ko sa'yo. Pero hindi mo mapagbigyan, parang ganun. Kinokonsensya niya ako. Pero hindi ako nagpa-apekto doon. At yun nga, nalaman ko, nag-search ako within 15 minutes, nagkaroon na ng post yung mga ibang kaibigan na nahack nga daw yung kanyang account. And ang daming nakuha sa iba niyang kaibigan guys, kasi mabait itong taong ito. Yun nga lang, nasamantala yun dahil nga mabait siya. Akala ng mga nagbigay sa kanya, mga kapatid niya, kamag-anak niya, sobrang lalaki ng ibinigay. Yun ang nangyari. So sa akin, kapag nangyari yun, ang ginagawa ko, inire-report ko kaagad, may mga screenshots sa kay ano, pwede kay yung GCash assistant. Pwede yun. Yung nasa mismong GCash, yung i-click nyo yung help, tatanungin niya kayo mga bagay-bagay. Yun nga lang, pag hindi kayo marunong sumagot dun sa mga robot siya eh, AI. So, ang nakapag-report na ako dun and talagang na-restrict niya. Paano nalalaman kung restricted na? Kapag itinype ninyo guys sa mismong app o sa GCash app, kung halimbawa magsisend kayo, i-type niyo yung mismong number nung pinarestrict ninyo at sasabihin ng GCash na hindi na ito gumagana. Ganun lang kasimple yung verification. And kung mangyayari yun, mapa-block mo kaagad, it means mag-freeze na yung pera dun kung hindi pa nila na ililipat. Ganun kasimple yun. So dapat kapag nangyari na may mga na-scam sa inyo, agad-agad ninyong Agad-agad kayong pumunta sa GCash assistant and urgently i-post ninyo, ipakita nyo sa kanya yung mga screenshots kasi magtatanong siya doon ng mga proof. So para ipapakita mong ganyan and i-verify niya, magkakaroon kayo ng mga tinatawag na ticket. Oo. And usually, na-actionan yan within a few hours, within a few days. Yun nga lang, pag mabagal silang umaksyon, ang problema kasi nga dito, yung mahirap yung ano nila, yung hotline, yung assistance nila. So, hindi agad-agad na actionan. No? Pero yung sa akin, within a few hours, na-block na kaagad. Yun nga lang, it just takes a few minutes para mai-transfer mo sa ibang account, no? Yung ano, yung pera na halimbawa itong number na to ginamit ko. Then pagkatapos ko makapanloko, within a few minutes, pagkatapos ko makuha yung mga ano, every time na dumadating halimbawa yung pera, pwede kong ipadala kaagad yun. Habang dumadating yung mga pera, padala lang ng padala kasi libre nga yung padala dyan. Yun nga lang, pwede pa rin matrace siguro ni GCash yung pinapasahan na number. So, posibleng magkaroon ng multiple restrictions dun sa mga numbers na ginagamit nung taong yun. No, tuloy muna natin to.
Can I withdraw my G-Invest? And that was the only time that I was really getting continuous answers from the customer support, di ba? Pero nasa isip ko nga eh, what if wala akong kakilala? What if wala akong kakilala sa loob na tulungan ako para kausapin ko anong nangyari sa GCash account ko? I'll probably
Ako naman guys, wala naman akong kakilala sa GCash. <clears throat> Pero napablock ko yung number na yun. No? Wala akong kakilala pero napablock ko. Nung nakaraan kasi parang na-scam ako or something sa isang deal, no? May binili yata akong item nun. And hindi na sumagot yung ano, binlock na niya ako. So ang ginawa ko, pinarestrict ko yung account niya. Wala naman akong kakilala. So talagang hindi mo naman kailangan ng kakilala para lang mapablock o mapa-unblock yung account mo. Yung sa akin nga, restricted ako dahil sa lumipat ako ng ibang cellphone. So hindi ako makapag-login, no? Ang ginawa ko, kinausap ko rin si GCash assistant and sila na mismo yung nagtanggal, no, nung problema ko. Hindi ko kasi mailipat sa ibang cellphone. Hindi naman restriction ang tawag doon. Parang naka-register kasi sa isang cellphone yung account ko. And pagkatapos ko mailipat, okay na. And alam nyo ba na pagkatapos kong magpalipat-lipat ng mga cellphone, lagi akong tinatanong ni GCash tungkol sa verification.
So yun yung problema kapag pinagdududahan ka na nila, lagi ka nilang i-verify. Pero sa ngayon, hindi na. No, nung nakaraan kasi paiba-iba ko ng cellphone, yun ang mahirap. Ang gagawin ko, i-unregister ko muna yung GCash para makapag nandun yun sa account, something like security ng account mo sa GCash. Pumunta ka doon, makikita mo yung device mo, naka-register doon. I-unregister nyo lang, then pwede na kayo lumipat sa ibang cellphone na may GCash din. No? And kung hindi nyo magagawa yun, kailangan kausapin nyo si GCash assistant para sila na yung mismong mag-unregister. Yun nga lang, medyo matagal. 3 days, no?
Sa loob. Paano na lang ang isang pobreng Pilipino makokontak ang GCash? Diba? GCash is like a very big platform right now. Pero if they cannot protect their users, if they don't have this dedicated customer support, why should we even trust
Yun. Agree ako doon sa sinabi niya. Kailangan merong dedicated na customer support or customer service itong GCash. Kasi ang problema is wala kayong matatawagan kaagad na agent, no, yung kakausap talaga sa'yo, no, para maayos yung problema, no. Yun ang isang napakalaking problema dito sa GCash. Kaya siguro yung iba, kahit papaano lumilipat talaga sila sa iba. Hangga't maaari talaga, kung ayaw mo ng hassle sa customer service, huwag kang maglalagay dyan sa GCash. Yun ang sinasabi ko. Pag nagka-problema ka kasi, napakatagal ng proseso. Kung magagawa ng paraan yun ni GCash, mas maganda. Hindi tayo magkakaproblema sa mga matagal na paghihintay. Sabi nga. Pagdating naman sa services, okay naman ito si GCash. Nagagamit naman ng maayos. Yun nga lang, ang pinakang downside nito, pag minsan, yung bigla-bigla na lang, pag minsan yung pinakang transaction mo, pag minsan, nagloloko nga. So, pag minsan natatakot ka rin. And yung tungkol sa GInsure guys, nagamit ko na siya noon, noong mga nakaraan. Yung GInsure, yun yung tinatawag na parang insurance. Ano ba, nagpasa ka ng pera sa isang account. Pwede mong ilagay yung GInsure na feature para sasagutin daw nila, no? Yung amount na yun just in case na magkaroon ng scamming or something. Pero ito guys hindi basta-basta maklaim, no? Talagang ganun, no? Ano ba, nagpasa ka ng ano ba, 20,000 sa isang tao, Then, nagkaroon ng problema at scammer nga siya. So, yung GInsure daw ang sasagot doon. Yun nga lang, pag binasa mo yung mga requirements, no, para makuha mo ulit yung perang nawala. Nako guys, mauubos ang oras ninyo kakaasikaso sa mga dokumento, kapapasa sa mga documents. Ang daming requirements para lang makuha yan, since dapat mo nga patunayan na scamming yan. Hindi rin naman basta-basta na gano'n na pag sinabi mo scammer po yan, ibabalik lang kagad sa iyo yung pera. Hindi naman din gano'n kadali yun, syempre. Syempre, hanggat maaari, verified na naloko ka talaga, no?
GCash. Diba? Sa akin, maybe for some of us, the 5,000, 10,000, 50,000 pesos doesn't mean much. Pero sa isang Pilipinong maliit na negosyante or a person na hindi naman ganun karaming pera, imagine having that money stuck in GCash app na hindi ka makagawa ng kahit anong paraan kasi their customer service is not helpful and they're answering the way they answer or the speed of them answering my questions ay napakatagal. They did restrict my account.
Yan. Sinabi na niya yung mga dapat sabihin. Totoo yun. Totoo yung sinasabi nila. And yun ang flaw o yun ang problema ng GCash, no? Yan, sana marinig nila to. Viral na tong taong to eh, no? Video niya to, hindi ko nakita yung ano, saglit, ano ang pangalan niya. So yun, tama, no, Jerus Gabriel. Tiningnan ko kasi sa screenshots ko. Sa kanya galing tong video, no? Maraming talagang ano, maraming sinabi siya na agree ako. And dapat ma-benefit din tayo dun sa mga sinasabi niya dahil dapat ma-improve ng GCash yung mga problema na kagaya nito. No, kasi bakit eh diyan tayo naglalagay ng mga pera natin, diyan umiikot yung karamihan sa mga ginagawa natin sa mga negosyo. Halos 90%, no, ng mga nag-GCash, karaniwan diyan nagnenegosyo, no. Konti-konti lang siguro yung tumatanggap ng mga remittance diyan. Karamihan dito ninenegosyo nila yung nagpapaload, nagpapasa-pasa load, ganyan. Karaniwan naman kasi pag ano, usually by bank yung ibang remittance, tsaka yung iba Palawan Express, Cebuana Lhuillier. Dito sa GCash talaga mabilisan na nagagamit natin yung pagpapalit-palit o pagpasapasa ng mga cash. Yun yung mas mabilis na paraan kasi one click lang, walang masyadong payments, no, free. And sana manatili siya na ganun, no. Yun nga lang, i-improve nila yung customer service.